Oh, dito tayo sa bahay ngayon with Diday. Say hi. Walang klase kasi Chinese New Year today.
Happy New Year.
Wala, nagbagbag na sila ng mga dingding, guys. Meron na tayong tatlong haligi na nakatayo. Yay! O, di ba? At least may nakita na tayong haligi dyan. Yung haligi natin, guys, ganito siya kalapad. Ano yung kamay ko? Ganun. So, if nagkakating pa sila dito ng mga kabilya. Ay. Ayan. Ito yung pinatayo nila kahapon. Tapos dito din yung isa. So medyo ano talaga to na walo na haligi. Ayun na, may nakatayo pa doon na isa. Iday, ayaw sa pagsulod lagi kay naa. Na mga lansang, na mga kuan. Nagba-vlog din siya. Heh. Dito, ayan, siguro mag ano na sila dito ngayon. Buhos din. Dito din sa kabila. Ay, nag-refill din sila ng tubig. Duwa og tunga. Bayaran nato ron. Ah, sige, ako ra bala. Salamat. Ayaw kog tawaga og damoy, mauwaw man ta. Dito naman, guys, sa loob. Dito din. Porma-porma na sila. Tapos, ay, i-check natin. Check natin ang ating mga semento kung ilan na lang yung natira. Meron pa tayong, be, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27.
Mangihi siya? Dito tayo sa... Ay! Isingko? Iotso na lang na.
Iya ko ng bata sa di ka sa sawa ba? Dala niya kwarta.
Danahan jud ko kay utso ra pod.
Ayaw lagi ko.
<laughs> Ay, CE daw sila ngayon, guys. Panganak pa more.
Iya ko nang panala na yang
Balik na ba?
Di kung balik sa nakin dito mo ko sa ubos paingon.
Ang kiti-kiti no?
Pila kaya kabintana atong ibutang ani?
Kuan. Kini siya kay
Magbutang man gitag bintana sa atubangan.
Butang mo siya dirty kitchen mo siya diri gibalik. Aw kanang Kitchen na bas, kitchen lang diya.
Sala. Adi ring area.
Natay bintana diya isa. Diri. Ako tay bintana.
Kay magbintana man gita sad sa kwarto, di ba?
Bintana ko dito. Duha ka bintana diya sa sala o sa kwarto nimo. Ito wala bintana lang mga kwarto diya kay
Masulod ang hangin.
Kuan gyud, pero wala ka nimo tuyo. Oh, okay. Itandi lang ang kawil kimbi.
CE daw sila ngayon. Okay naman kasi alam niyo, pag ganito, naiintindihan naman natin yan sila kasi everyday sila kumakain. So, ganun talaga ang buhay.
Kay pangiran na diya. Oh. Cake glass. Oo. Sige, bintana dito diri na. Abay sa pirtahan natin bintana ko na 2 meters. 2 meters siya po na bintana diri. Diri sa bintana 120 lang.
Ito.
Wala na nimo, kakuon man nimo bintana nimo.
Pwede na, pwede na.
Tulo ra ka.
Ambak ka ba kay pag kasi pag abot si
Sa inano, inano ka ko ang bintana.
Atay nabot ako sa awa, di kadagan
Yung kwarto, inano ka ko ang bintana yung kwarto. Kira.
Oh, kira.
Kira.
Yung kwarto kay kuan. Ko mo gani ha. Nang may poste maklaro na nimo.
Ako kwarto niya.
Yung kwarto ani, yung kwarto dani, dani kutob.
Ah, diya.
Ingon na to.
Street.
Oh. Ayun, sangko lang na tong kuan, tong haligi. Ako na kayo.
Luag kaayo yan, no.
Kung buhat og sipit na to. Imo siya.
Diyan natin lalagay yung septic tank.
Isa, dua, tulo, tulo lang, tulo lang ka bintana.
Tulo ka bintana.
Oh.
2 meters ang duha. 20 diri.
Kay ang glass na to kay kan man 120 man gini ang kuan ang kuan nila 120 2 meters.
Ilang minimum. So down, napakalaki guys.
Inabre man gud na.
Oh, ito bakbakin kasi yan.
Dugang man kada na og bayad
Magiging sala siya dito hanggang dito.
Kulang gyud.
So medyo maluwag na siya.
Kay ni nga balay ato gani mahuman na to ni poste di ba kay ka. Di kayo.
Kasi dito, from dito, papunta dyan, straight dun lahat. Kwarto yan siya lahat. So, ala, luag yun siya yan, no?
Kulang siya.
Luag kaayo, uy.
Kita maglayon sa kwarto lagi.
Eh kung kuan okay ra nimo kana ra nga piling kita na mo di na to ipasungko imong kwarto. Ha?
Sa may maayo.
<laughs> Kayo. Ay kwarto ito isa po dito ang kwarto.
Bali tulo gid siya ka kwarto, maigo ra diri.
Oh.
1, 2, 3.
Ana porma ani atong kuan no. Atong kuan ni atong kuan ni. Oh. Mo man na siya ang atong layout. Kini siya mo ni siya imong poste man ni diri. Nara imong kwarto diri. Ato lang ikabos gamay ang kwarto ana. Ana. Dayon kwarto na siya mo ni imong kwarto. Ang kwarto na ning pikas pod. Ana na siya. Ato mabutangan diri og hallway na diri kay para sa iyang CR. CR ni siya diri. Na diya kini siya iyang kwarto na ni diri oh. Ana. Eh, pirtahan nimo diri, pirtahan nimo diri, diri.
Ah.
Kani siya sa pirtahan, espesyal ni nara diri luyo.
CR doon.
Oh, bisan asa kay ang CR dara man pirtahan sa CR to diri. Diri ang pirtahan sa CR. Ang exit nato, diri ra tong exit.
Ah.
Sulod atong abre.
Ah. Gira, okay na.
Oh, ang kini siya, kitchen siya. Kini siya dining ni siya diri. Okay siya master bedroom kana din siya kuan. Nya kini naraman atong main door diri.
One, window.
Oh, nara atong diskanso po diri.
Sala-sala.
Oh. Mo siya atong sa ngalan na diskanso, sa ngalan na balkon, mo ni atong balkon diri.
Kapihanan. Balkon.
Kini siya bintana man ni. Bintana man diri.
Gwapo.
Oh, bintana po ni diri.
Diya. Balkon dapit.
Diri. Bintana sa diri, diri bintana dinhi mo diri.
Tara din diya.
So luag Luag jud kayo ning gikan dari oh.
Kini siya nga bintana diri. Oh. Oh, mo na siya.
Pa kitchen.
Kini siya.
Butang kabinet kami naman na diya.
Oh, diri butang kabinet diri oh. Diri kabinet ano diri.
Basta kay luag akong sala ha.
Oh, mo na siya sala nimo.
Sala nga haruhay kay kabalo nak mo.
Nya, ang imong kuan ay mag second floor ba ka? Mag-abang ra ba ko kuan ani para sa dito sa BIM, mag-abang ko dito kabilya para sa imong hagdanan. Ah, magabuhat hagdanan ani.
Ah, may maayo tan-aw nimo kanang ikaw man master sa inana.
Diri ta mo kuan ani. Diri ta mo imong hagdanan ani sa imong kuan, imong pertahan mi diri. Diri ang atong tungod sa atong hagdanan diri.
Pasaka.
Kuan ta dito sa taas. Mo taas. Diri tungod ang atong landing sa taas ani. Kay diri ta mogikan ani oh, gilid sa kuan diri.
Ah.
Diri anak din ta dito. Anak porma atong hagdan oh, anak. Anak gyapon atong porma sa hagdan.
Oo.
Diri ta mogikan sa kilid sa bintana. Diri landing na dito sa taas.
Ah, pwede.
Ingon dito sa taas.
Taas diretso.
Okay.
Ano yung mga
Tungod sa imong hagdan, ay tungod sa imong pertahan ang kuan.
Kapog ako.
Oh. Letter L gyapon ang imong kuan ana, diri nag-ana oh. Dito rin ana.
Ito lang bayad bitaw.
Ila bakang,
Kana L. Ilang bayad po.
ila Brenda.
Portahan. Di ba saka din.
L atong kuan ani kay kung street ta tuktok man kay sa og street to diretso ana. Tuktok man kinahanglan nga mo ana sa talanding ta diha. Ay na mo ana dayon. Kay diri ko moabang. Diri ko dapat moabang. Tungod sa imong pertahan sa imong kuan, tungod sa diri sa imong kuan sa imong kwarto.
Hala. Basta kay unsay matan-aw nimo diha nga kuan.
Trabaho na to kita magkuan. Pag kuman na, makita na kay mabalbag ta naman ang sulod ana. Oh.
Yes, we will see soon. Char. O, di ba guys? Cobra, cobra break. Yan na. Para tanggal sa para hindi antukin.
Ay.
Siyempre, hindi na kami ni Diday magtatagal. Diday, okay ra ka? Happy ra ka? Happy? <laughs> Gusto niya makipaglaro dun sa mga bata na nandito eh. Hindi pa niya masyadong kilala. So, kami eh, hindi na magtatagal kasi parang uulan eh. Huwag naman sana para matapos nila yung mga tapusin nila dito. Diday, ayaw ano ko. Abangan na lang natin yung mga next, next, next na naman na update. Okay, thank you na.
Thank you.
And bukas, guys, birthday ko bukas. Sobrang busy ko bukas. Abangan ninyo kung ano yung mangyayari bukas.
Birthday ni Mama.
Oh, tomorrow, birthday ni Mama. My goodness. And thank you for watching. Bye!